Alamin natin ang tungkol sa proyektong binuo ng 48IB sa Barangay Anticala bilang bahagi ng kanilang protection plan. Ang buong detalye ng balita ihahatid ni Henry Gomez.
Muling binuhay ng Mobile Community Support and Sustainment Team ng Bravo Company ng 48th Infantry Battalion, katuwang ang mga residente ng Purok 5 Dugyaman, Barangay Anticala, Butuan City, ang kulturang bayanihan ng mga Pilipino. Layunin ng aktibidad na palakasin ang ugnayan ng militar at komunidad at magtaguyod ng mga proyektong may agarang benepisyo sa mga residente. Bilang mahalagang bahagi ng nasabing inisyatibo, iminungkahi rin ang pagtatayo ng isang Quick Impact Project o QIP o proyektong agad na mararamdaman ang silbi na isang maayos at matibay na waiting shed para sa Purok 5. Layunin nitong magsilbing silungan at proteksyon laban sa matinding init ng araw at biglaang buhos ng ulan, lalo na para sa mga mag-aaral at matatandang madalas maglakad sa lugar. Sa tuloy-tuloy ng kampanya ng Philippine Army para sa kapayapaan at kaunlaran sa kanayunan, muling pinatunayan ng 48IB na sa pagtutulungan ng pamahalaan at komunidad, posible ang progresibong pagbabago. Mula rito sa Sitio Mandalayag, Barangay Praning, Butuan City, ako si Henry James A. Gomez, ang inyong pamilyang kaugnay.